Baka akala umuo ka.
No, someone's picking it up.
Yeah?
I'm waiting for someone. He's gonna pick it up. A junk guy.
Ah, ah, the bicycle for my son.
What do you need? You gonna fix it? Because some of them, they don't really work. They're all rusted.
Okay.
Yeah, they don't ride. They're all junk.
Oh,
If you want to fix it,
yes.
it just need a lot of oil. You go ahead, pick it up. Just one. But it's not, you're gonna have to do some work, right?
No.
Yeah. I got a junk guy who's supposed to.
That Sorry, my friend.
Yeah. Oh, you live around the neighborhood?
Yes, I
And put a lot of oil because it's all rusted. But they do work. It's just need some TLC.
maybe
No.
repair, maybe.
Yeah, tires. Most likely you can find tires, Canadian Tire. Maybe too much work for you. <laughs> How old is your kid?
Thank you.
How old is your kid? How old is your kid?
I can't speak English very well.
Oh, you have a son, daughter?
Son, 10 years.
How old? Okay.
10 years. The sun is long. Yeah.
Listen, come here. I'm gonna show you something. It's up to you, right? Do you think you like that one? This one. This here.
You just have to clean it. It's a slide. It's like a little tree house, you know, like but it's heavy. Yeah.
Yes, okay, but my house is rent.
Oh, no.
Okay. <laughs> Thank you, my friend, for helping.
Yeah, that's a problem. Uh-huh. All right, no problem.
Thank you, my friend.
So, are you ready for winter?
Yes.
Oh, <laughs> shit.
<laughs>
Yeah. Yeah, I'm waiting for the guy. He's supposed to pick this up at 10 o'clock.
The lawnmower is wrong. Is
Okay, this lawn mower, there's a good chance the last time it worked, but now it probably is old gas.
Yes.
So you have to clean the carburetor.
Maybe it's true. No.
What's up?
Maybe it's true or fix or damage.
It will work, but you need a cable. See? All right, bye-bye. <laughs> Yeah.
Thank you, my friend.
I gotta call Perry. Perry, where are you? Damn it, Perry. Filipino time ka na naman, Perry. And you're not even Filipino.
Pamimigay mo rin yan?
Oho, tapos na akong umiyak.
Pinaghirapan mong bitbitin?
Meron ba kayong papasok sa bahay ng mga pinamili?
Ah, wala. Oo.
First batch ho ito, meron pang second and third batch. Yung ating grill, yung ibang mga bisikleta.
Oops. Hindi mo pa ibigay lahat.
Ma, kasi merong kandado yun.
Aha.
$50 ang kandado. Kailangan ko makita yung susi. Kaysa bumili ako ng bagong kandado.
Oh, I see.
Lenny, hindi ba yun?
Ha? Yan ho, nagkaway na kami.
Okay. Kaya na nga. Init na ako. Ha?
Ha?
Mag-iinit na lang to.
Yeah. Pakipasok mo nga itong dalawa para hindi na to.
Teka.
Ay, na
Saan nilalagay yan?
Do you need a hand? Hey, good. All right. Good to see you, Perry. All right. Si Perry ay hindi siya nagpapatulong, hindi rin pa siya nagpapakamay. Parang may condition siya eh. Kaya iniintindi ko na lang. Hindi itong una niyang pag-pick up ng mga ganitong mga pinamimigay ko sa kanya. Nung una ay washing machine at stove dahil nag-upgrade kami ng mga panluto ng mga stove, oven, washing machines, and yung dryer hindi, matibay yung dryer namin eh. Kaya marami siyang nakuha dito sa bahay at marami pa makukuha dahil meron pa akong mga ipamimigay sa kanya, ibibigay sa kanya. Tulad nga nung yung nakita niyong grill at may bisikleta pa at lawnmower. Ito ang full-time job niya at okay na okay siya sa hustle niyang ito. Yung tailgate niya natatanggal nung last time eh. <laughs> Nung binaba niya, natanggal lahat completely. <laughs> Held by buckle at kawad lang. Kung magte-trade kayo, papasok kayo sa trade at lalo't unang-una pa lang at hindi pa malakas na mga kliyente ninyo, ano man trade. Man, don't get a, ang advice ko, huwag kayong kumuha ng brand new truck. Kumuha kayo pag malakas na ang business nyo, pag kumikita na talaga kayo ng tunay, tunay na kita, hindi pa pitik-pitik, hindi yung meron kayong kliyenteng isa, dalawa, tatlo, lima, and bakante kayo. No. Get a second truck, second hand.
Ang aralin ninyo ay kilatisin kumuha ng magandang uri, magandang second hand na kotse na maasahan pa rin, second hand na truck na maasahan pa rin. Huwag kayong brand new agad at iwasan niyo mga automatic, yung mga push buttons. Kumari nga, walang masyadong computer eh. Kung dadalhin niyo sa trade ang inyong sasakyan, ang inyong truck, at ito yung mga push button, magsisisi kayo. Madaling masira sila, sagabal pa rin sa inyong pag-hassle. May load kayo, i-unload, you push that button, convenient nga, malambot ang mga kamay ninyo, hindi na gagasgasan. Pero pag pindot-pindot nyo yon, masisira yon. At anong mangyayari? Kung minsan kailangan nyo buksan ng mga, halimbawa ngayon, tailgate, may manual na lang, well, hindi yun ang punto. Get those ones that really work. Pantrabaho talaga. Huwag kayong pasilo sa mga kagandahan at mga bells and whistles ng mga sasakyan. Napapailing ako sa mga tao na ganun ang pananaw. And they talk about they've been in the trade for a long time at alam nila yung ginagawa nila and they don't listen to people. Yeah. No. Hey, you do you. Just don't give advice. Just don't give advice to those young Filipinos, mga nangangarap na magkaroon din ng magandang, magaling na negosyo. Kung gusto nila maging contractor, tradesman. Yeah. Mahirap ka magbigay ng advice kung hindi mo alam. Madalas sa atin dito, sa YouTube community Filipino, ay blind leading a blind. Napakahirap ng kaibigan. Pareho kayong bulag. Yung nangangarap, bubulagin nyo pa, katulad nyo. Eh, totoo yung mga sinasabi ko. And be grateful may mga tao na nagbibigay sa inyo ng advice. I don't think itatapon niya ito. Maaaring magamit pa niya ito eh. Kailangan lang ng adjustment ng brakes. It's just the brakes!
Folds that up, it just folds up, right?
Yeah, it does. The bottom. This, yeah, you got it.
Yeah. No, I need a spare one at the house, so like the mother I like to <coughs> sometimes walk around the driveway.
Yeah, huh? Yeah. All it needs is your brake adjustment and you're good.
Yeah, no. Yeah.
Yeah. I got second more. I got a second batch for you, but it will take a while, maybe a week, next week or 2 weeks.
Okay. Sure, sounds good.
I'll ring you.
Yeah, nice.
Oh.
Yeah, it's perfect because the other guy's probably ahead of me now, so all the stuff's picked up. I was, you know <laughs> what I mean?
Yeah.
So I got a nice little load here.
<laughs> Again, hindi ko siya tinutulungan dahil yun ang ayaw niya. Yung mga ganun malalaman ninyo. May mga taong preparado ganon. At typically pag may kausap ako, minimit ko sila firm handshake. Siya hindi. And I don't think it has something to do with iba ka o ano man. Eh, may mga ganun pagkatao. Meron nga dito mga kaibigan, mga tao hindi talaga lumalabas ng bahay. And they're doing their best na maging mag-social sa mga tao. Maintindihan nyo yon. Kailangan lang na take it easy, take it slow sa mga taong approach.
Hey, do you need a bicycle at all?
What's that?
Need any bicycles?
I'm good for now. Why are you selling bikes too?
No, but I got some nice ones. I just can't throw them out. You know what I mean?
I see.
So if you have a son that needs a bike or a daughter, I got a couple of nice bikes.
Send me a picture. We'll see. Can you send a picture? Like,
I think I have them on my phone, yeah.
yeah. Send me a picture.
The one's missing the seat. Could be a nice seat for it, but
Yeah. I got one more bike for you, but I need to take something from it.
okay, yeah.
And a grill. <laughs> Yan ang tinatawag na pickup truck ng mga tradesman. Talagang subok na. May mga tama, parang mga tao, mga mandirigma. Hindi perpekto. May mga sugat, peklat, may bali. Pero tira pa rin, arya pa rin, arya, laban pa rin, di ba? Ika nga nila, laban. Salitang laban, madalas ding banggitin niya ng mahal kong ina hanggang natuto kong manood ng mga Pilipino dito sa YouTube at na-realize ko masyadong binabanggit nila yon. Sabi nila, laban lang, laban lang. At Pero noon pa narinig ko na yung kay inay. Laban, anak. Anak, laban. May pagka-corny man, pero sa iba, sa akin hindi. Dahil tunay yung sinasabi niyang yun at kwento rin ng buhay ng mahal kong ina yun. Kung hindi siya lumaban, even ako, wala dito sa mundong ito. Kaming magkakapatid. Kaya, isa sa mga nagbibigay inspirasyon sa akin ay aking mahal na ina. Isa yun ang tunay na mandirigma. Pagkatapos nito, may mga nakalagay ako sa Caprice na ilalagay ko sa Impala. At ang Caprice ay may pagdadalhan akong shop, isa sa mga napagkakatiwala ko mga mekaniko. Matagal na sila dito yung shop na yon. Napagkakatiwalaan talaga. Kinausap ko siya dahil may papagawa ako sa kanila kay Caprice. Now, kaya kong gawin yon, pero kaibigan, kaya kong gawin yon, mga problema ni Caprice. Ang problema, yung oras na i-google ko dito ay hindi matalinong desisyon na i-google ko dito. Mas nanaisin ko pa na gawin ang mga paglilinis ng dito, fall cleanup at mga bagay na na-neglect ko sa loob ng bahay at sa likuran kaysa gugulin kong oras ko dito. At may mga oras na tunay ka makakatipid, maaaring hindi ka makatipid sa pera, sa salapi, pero sa oras, makakatipid kang tunay. At hindi lahat ng pagkakataon, pera, sa pera ka, isipin mo ang pera, makatipid ka sa pera. Kadalasan, Lalo na sa sitwasyong ito, na sinasabi ko, kotse at ang mga personal kong oras para sa ibang mga bagay. Mahalaga ang oras ko kaysa sa pera. Kaya nanaisin kong gumastos, makuha ko lang yung oras ko na mapaglalaan ko sa mga tamang mga bagay. Hindi sa lahat ng pagkakataon, pera, pera, pera. Mas mahalaga ang oras. Alam nating lahat yan, pero madalas piliin natin, at guilty rin ako, pera ang madalas natin piliin. Aware man tayo subconsciously, yun ang ginagawa natin. Pero bukang bibig natin, naniniwala tayo na talaga ang tunay na importante ay ang oras. Pero hindi pera ang ating pinapahalagahan. Kaya sana'y napakaganda kung mamumula tayong lahat dito sa tuwina at hindi tayo makakalimot. That's the heaviest.
Yeah, I know.
That one was given to me by a 90-year-old man.
Wow, still works.
Oh yeah, it's just I got three of them, so they're perfect.
Yeah.
He takes care of it. It's just heavy.
Yeah, no, I know.
I can give you a hand.
No, no, no. I'm gonna try to throw in that little hole.
Oh.
Oh. I can smell that. The gasoline smells like turpentine.
Oh yeah.
I turned that one machine up.
Yeah, I forgot to tell you that. <laughs>
Yeah, no, I can smell it. It's funny.
Yeah. That's been sitting there for 2 years, a year and a half.
Yeah. Oh, it smells. It was like work. I forgot my tube.
Oh yeah, that's the time of year again.
Yeah.
I thank you, sir.
No, no problem. Anytime. <laughs> Bungee rope lang ang katapat mo. That's a GMC Savana. Tama ba? O Savana? Yep, it's a GMC Savana. Back then, yung dumaan na yon, nung unang panahon, bago pa umuso ang SUV, that was the 90s, early 90s. Yan ang pangarap ng mga tao, especially ng mga tatay. Meron ka niyan, you're golden, you're good. Feeling mo na you can go anywhere. Camping, even just driving around with that. Buong pamilya kasya. Mas gusto ko yung mas maliit na version niya, yung Safari. That's a Savana. And huge. Yung tiyuhin ko, meron pang aircon siya eh. Na yung parang malaking aircon sa taas <laughs> yata yun, or air, yung fan. At kikip niya yung walker. Para
Beautiful.
good.
Take care.
Hindi na ako nag-attempt na <laughs> makipag-shake hands. Alright, kaibigan. Dito na ako magpapaalam sa inyo. Gagawin kong yugto-yugto ito dahil I'm sure na mga kalahating oras ang bawat mahaba to. Kaya ito na yung huli. Meron pa mangyayaring isa, batch. Makikita niyo uli siya. Perhaps, maybe, we'll see. Pero definitely, bibideo ko yung ipamimigay ko pa uli. Na mga bakal nga. At okay, dito na ako magtatapos. May konti akong time para mag-edit at babalik ako dito nga sa kotse at pag-ayos, mga pagki-clean up, fall clean up. Dahil sabi ko sa inyo, itong fall season sa pinakang, pinakang busy sa lahat ng mga panahon o season dito sa Canada. Sa akin, at hindi ako masurpresa kung sa ibang tao rin. Sa mga Sa mga tao na bago dito sa Canada, US, at meron kayong totoong winter season, marirealize nyo ito, kaibigan. Utay-utay, dahan-dahan malalaman nyo na, ay, busy rin ako katulad ni Lakay tuwing fall. Dahil hindi mahihintay ang mga halaman, ang mga dahon, hindi mahihintay ang pagpapalit ng mga gulong at kung ano-ano pa. Kondisyon ninyo ang sakyan, ang kabahayan, kahit sa loob ng bahay, yung mga tubig. Kailangan yung shut-off valve niya. Huwag niyo lang basta may gripo sa mga tagiliran ng bahay. Huwag niyo basta babalutin ng dyaryo, foam, o ano man ang kanilang marketing na sinasabing it blocks the wind or yung pag-freeze up ng inyong mga pipes ng sa labas. Now, get it done properly. Dapat may shut-off valve kayo just behind the wall sa loob ng bahay ninyo kung saan nyo siya shut off yon, empty the water, yung tubig sa gripo, at gamitin nyo ng shut off valve, then i-empty nyo nga yung gripo ng tubig. Yun ang tamang paraan. Yun ang tama, wastong paraan. Huwag nyo basta babalutin lang, katulad ng ibang ginagawa ng mga nagba-vlog na binabalot lang and forget about it. I've been doing that for 10 years now, 20 years. Buong lifetime ko now. Maminsana lang kayo sabog ang mga pipes nyo sa loob. And that's not gonna be pretty sa inyo. Kaibigan, hanggang sa muli, padayon.